Magandang umaga mga kakapwa, December 1 na po, malapit na po talaga ang Pasko. Habang wala pong bumibili, magyayaw-yaw muna ako dito. Kamusta po kayong lahat? So gaya ng dati mga kakapwa, nagpagawa na po ako ng raffle ticket para sa ating year-end party dito ng mga bata, mga nanay at saka mga senior. So mga kakapwa, simple lang po ang pinagawa ko na ticket para makatipid po ng konti. Alam nyo naman po ngayon masyadong mahal na ang mga bilihin. Kaya kahit po simple mga kakapwa, yung price po niya ay, yung mga prices po ay same lang po. Hindi ko pa po nilagay dito yung cash price kasi depende po ito sa mabibentang mga ticket. So, ang first prize mga kakapwa ay isang sakong bigas with cash. Wala pa po siyang ano dito, halaga. So, ang second prize po ay one sack of rice din po with cash din. At saka third prize ay grocery po. Groceries with cash din po siya. So, wala pa pong nakalagay dito na mga cash. So, meron din po ditong 10 mananalo na consolation prizes. Yan. So, gaganapin po namin ito sa December 30. So, kagaya ng dati mga kakapwa, may mga Ipon Challenge member ako. So, isasabay ko na din po dito yung mga bata, mga palaro nila. Magpapalaro po ako ng konti. At saka, ayun nga po, may mga ayudang bigas sila na matatanggap. Yun, tapos mga games, yan, ganun po. So, simple-simple lang po mga kakapwa para naman po mas lalong magiging masaya ang Pasko ng mga bata. Alam nyo naman po ang mga bata, basta may McDonald's, talagang masayang masaya sila. <laughs> Ayun. Tsaka po mga konting palaro. Ayan. Mainit mga kakapwa, ang taas ng sikat ng araw sa labas. So magbe-ventilador po tayo. Mainit. <laughs> So ganyan lang po ang ayos ni Ate AMYAL. Kaso ngayon. <clears throat> Ayan. So mga kakapwa, ang mga ticket po ay kagaya ng dati, tag 100 pesos po kung sino po ang gustong bumili. Ayan. Lahat po pwedeng bumili.
At syempre po mga kakapwa, maraming maraming salamat po sa mga mag-i-sponsor ng mga candies ng mga bata. So hindi ko po ito magagawa lahat kung wala po kayo. Maraming maraming salamat po sa mga candies. Ayan po ang itsura ng mga raffle ticket, mga kakapwa. Simpleng-simple lang po siya. May nakalagay na AMYAL Christmas Raffle. So, gaganapin po ito sa December 30 dito po sa amin. So, ayan po yung mga prices. Kagaya po ng sinabi ko, hindi ko pa po alam yung mga cash na premyo. Depende po yan sa mabibentang mga ticket. Yan. Magbibigay na din po ako ng mga tips mga kakapwa para sa darating na Pasko. Siguradong mabenta po ang mga fast-moving item natin, kagaya ng pang sangkap sa mga salad, gatas. Yan, mabenta po yan. Tapos, uling, mabenta po din yan. Siyempre po, mga asukal, hindi rin po mapapahuli yan. Sigurado pong mabenta ang mga asukal. Ayan, kape, araw-araw naman po may bumibili ng kape. Ayan, gatas, mga Milo, Energen gatas. Ayan po ang ating mga fast moving. Mga kakapwa, hindi po importante na malaking malaki ang tindahan. Ang para sa akin po is kahit maliit ang tindahan, basta po kumpleto ang paninda at may mabibili ang ating mga suki para hindi na sila lalagpas at pupunta sa ibang tindahan. Kailangan po kumpleto ang ating mga paninda. Ayan mga kakapwa, yung Nestle cream po at saka yung aluminum foil. Ayan, para sa mga nag-iihaw. Mabentang mabenta po yan.
Te, may kamatis ka?
May bumibili. <laughs> Sexy mommy. Ay bumili po ng kamatis mga kakapwa, tapos binibentahan ko siya ng ticket. Bibili daw po siya. Tapos yung anak niya daw po, ayun, order daw, ano ba yun, order po daw sila ng ticket. Tapos kung tinatanong po niya kung pwedeng maglaro yung mga anak niya, yung mga games po ba. Sabi ko, oo, pwede silang maglaro. Kahit hindi po kasali sa Ipon Challenge member, yung mga bata dito, pwede din po silang sumali, pwede din po silang magsaya. Yun po. Kasi po, ang iba po hindi po sumali sa Ipon Challenge member. So, hindi po sila nag-ipon ng mga barya nila. Pwede din po silang sumali kahit hindi po sila member ng Ipon Challenge. Ayun mga kakapwa, may bumili po na raffle ticket. May bumili na, ano ba yun, yung dito sa ponytail, <laughs> ponytail Sanrio. So, nagbebenta na din po ako ng mga ticket kung gusto po nila. So, gusto naman po nila kahit isa lang, bumibili naman po ang aking mga kapitbahay. At para din po sa mga, mostly po kasi marami po silang anak maliliit. So, para mas masaya po yung party, sinasali nila ang kanilang mga anak. Sabi ko nga po, ayun, kagaya po ng dati, meron po silang palaro. Yan, maglalaro po sila, of course, para maging masaya. May konting merienda, tapos, tsaka konting ayuda po para sa mga Ipon Challenge member at saka sa mga maglalaro po. Ayan, bumili ang bata ng lollipop. Ay, ano yon? Ah, cash in daw po. Teka lang. Ayun, may nagpa-cash in po mga kakapwa. So, bagong kapitbahay. Doon po, may paupahan po kasi doon sa dulo doon. So, doon daw po siya nakatira. So, first time po niyang magpasko daw dito. So, nakita ko po siya, buntis siya. Ang sabi ko, kung gusto po niyang bumili ng raffle ticket, ayun, sabi daw niya, bibili daw po siya. <laughs> So, basta nag-alok po ako kahit sino, pwede naman pong bumili. So, kahit bago lang po sila dito nakatira doon, may paupahan sa likod. So, pasensya na kayo mga kakapwa kung mabagal po akong magsalita at kung medyo paus ako. Para pong nag-iba ang aking pakiramdam ngayon sa weather po siguro. Biglang lalamig, biglang iinit. Ngayon po mainit, tapos mamayang gabi po malamig. Kaya siguro nag-iba ang aking boses para akong mapapaos. Maraming maraming salamat mga kakapwa sa mga YT friends ko. Ayan, ang bagal pong magsalita, pasensya na po kayo. <laughs> So, hindi po talaga tayo artista. So, mahihiya pa po tayo sa camera. Yun po. So, gaya po ng dati, ayan nga po. Nagyayaw-yaw po ako dito habang walang bumibili. So, kayo na po ang humusga. Kung hindi ko na po to talaga i-edit. Basta tuloy-tuloy lang po ang aking pagyayaw-yaw dito. So, maraming salamat po sa mga nakakaintindi at saka kung Kung meron po akong nasabi na mali, kayo na po ang bahalang magpasensya, mga kakapwa. So, be happy lang po always. Ayan, tuloy-tuloy lang po ang ating pagtitinda. Ayan, para may hanap buhay tayo kahit papano. So, hanggang sa muli po mga kakapwa, i-update ko po kayo sa aming Christmas year-end party para po sa mga bata. Hanggang dito na lang po muna mga kakapwa. God bless everyone. I-update ko po kayo pag marami na ako nabenta ng ticket. Bye-bye po. Hanggang sa muli.